Basahin natin ang aklat ng Genesis chapter 45 verse 7. Tingnan natin ang verse 7. Sinugo ako ng Diyos na una sa inyo, upang magpanatili para sa inyo ng mga matitira sa daigdig, at upang panatilihin buhay para sa inyo, ang maraming nakaligtas. Kaya't hindi kayo ang nagsugo sa akin dito, kundi ang Diyos, at ginawa niya ako bilang ama kay Faraon, at bilang Panginoon sa kanyang buong bahay, at tagapamahala ng buong lupain ng Ehipto. Ito ang tagpo kung saan matapos sabihin ni Jose, sa kanyang mga kapatid na siya ang kanilang kapatid na si Jose, na kanilang ipinagbili sa lupain ng Ehipto. Noong panahong iyon, kinapuotan si Jose ng kanyang mga kapatid, at muntik ng mapatay, pero sinabi ni Ruben, ang pinakamatanda sa magkakapatid. Magkakadugo tayo. Kailangan ba natin siyang patayin? Kaya ipinagbili na lang nila si Jose sa Ehipto bilang isang alipin. Sa Ehipto, masipag siyang nagtrabaho sa bahay ni Potiphar. Gayunman, nilagay siya sa bilangguan dahil sa isang maling paratang dahil hindi siya nagpadala sa tukso ng asawa ni Potiphar. Matapos dumaan sa maraming paghihirap, naging tagapamahala siya ng Ehipto. Naunawaan ni Jose na, para panatilihing buhay ang lahat ng Israelita, sinugo ako ng Diyos sa lupain ng Ehipto sa ganitong paraan. Kinapuotan siya ng kanyang mga kapatid. Ipinagbili siya sa bahay ni Potiphar. Kahit na nilabanan niya ang panunukso ng asawa ni Potiphar, humantong siya sa bilangguan. Marahil na naramdaman niya na hindi ito patas. Naniniwala ako sa Diyos at nagsisisikap na mamuhay alinsunod sa kalooban ng Diyos, pero bakit ito nangyayari sa akin? Ang mga walang pananampalataya ay magrireklamo. Gayunman, hindi kailanman nagreklamo si Jose. Pagkatapos niyang maging tagapamahala ng buong lupain Ehipto, naunawaan niya na, Una akong sinugo ng Diyos sa lupain ng Ehipto para panatiling buhay ang lahat ng Israelita na nasa kanaan, na dumaranas ng tagutom. Nagkaroon siya ng ganitong realisasyon. Kaya nasabi niya ang mga ganitong salita sa bersikulong ito. Minsan, maaari nating isipin na, naniniwala ako sa Diyos ng buong katapatan, bakit ako labis na nasasaktan at nagdurusa, Maaring hindi natin maintindihan sa sandaling iyon, pero sa kalaunan, mauunawaan natin na ang Diyos ay may plinanong kabuuan sitwasyon. Sa huli, may dakilang plano ang Diyos para umunlad ang mga Israelita sa lupain ng Ehipto at gawin silang isang dakilang bansa sa pamamagitan ni Jose. Kalaunan, naunawaan ito ni Jose, kaya hindi na niya kinapuotan ang kanyang mga kapatid at gumaan din ang pakiramdam ng mga kapatid. Sa huli, plinano ng Diyos na dumaan ako sa prosesong ito para ilagay ako kung nasaan ako ngayon. Mga kapatid, maaaring hindi natin maintindihan ngayon. Gayunman, sa kalaunan, maiintindihan natin ang dakilang kalooban ng Diyos. Kung si Jose ay hindi napadpad sa lupain ng Ehipto, Makakabuo kaya ng isang bansa ang mga Israelita? Maraming salamat.